Ano ang nakikita mo? Ganito ang nakikita ng isang operator ng drone ng Russia sa labanan. Sa pixelated na screen, inihahanda niya ang susunod na atake at doon siya literal na nangangaso. Bawat galaw ng joystick, bawat ayos ng kamera ay malamig na kinakalkula. Samantala, doon sa ibaba, mabilis na gumagalaw ang isang sasakyan. Nandyan ang mga sundalong Ukranyano, sinusubukang makatakas, lumalaban para sa kanilang mga buhay. Para sa operator, tuldok lang sila sa screen, mga target na kailangang alisin. Isang pindot lang, tapos agad para sa kanila.
Putang ina, putang ina.
Pero, sa kabutihang palad, sa pagkakataong ito, nakaligtas ang mga Ukrainiano. Ito ang malupit na realidad sa Pokrovsk, isang lungsod na naging sentro ng digmaan sa Ukraine. Pero ilang araw na ang nakalipas, may hindi kapani-paniwalang nangyari. Malaya na ang Pokrovsk. Walang natira sa Russia, lahat nawala. Ito ang naging headline na kumalat sa buong mundo noong Agosto dalawang libo at dalawampu't lima. Nakaupo sina Putin at Trump sa Alaska, pinag-uusapan ang kinabukasan ng Ukraine. At ang katotohanan tungkol sa kung ano talaga ang nangyari sa Pokrovsk ay siguradong ikagugulat mo. Dahil hindi ito lubos na tagumpay. Isa ito sa pinakamapanganib at komplikadong labanan sa makabagong digmaan, kung saan unang gumamit ng armadong robot sa labanan sa lungsod. Ipakikita ko sa iyo kung bakit sa mga susunod na minuto. Hindi ko alam kung alam mo, pero napakalaki ng kahalagahan ng labanan na ito para sa Ukraine.
Ang dahilan ay ang Pokrovsk ay hindi lang basta isa pang lungsod sa mapa ng Ukraine. Ang lungsod na ito ang tinatawag ng mga militar na sentro ng estratehikong grabidad. Ito ang pangunahing ugat ng lohistika ng Ukraine sa silangang harapan. Dumadaan sa lungsod na ito ang mga armas, bala, supply at mga dagdag na tropa para suportahan ang mga tropang Ukranyano sa Chasiv Yar, Kostiantynivka at iba pang mahahalagang posisyon. Kung walang Pokrovsk, aba, mabilis na babagsak ang mga depensang ito, parang domino na matutumba papunta sa Russia. Ang pagsakop sa Pokrovsk ay nangangahulugan ng pagkontrol sa pitumpu porsyento ng rehiyon ng Donetsk at magsisilbi itong plataporma para atakihin ang mga huling kuta ng Ukranya sa Kramatorsk at Sloviansk. Pero may mas mahalaga pang estratehikong bagay doon. Mga sampung kilometro lang mula sa lungsod, naroon ang nag-iisang minahan ng Ukranya na gumagawa ng metalurhikong uling. At ang material na ito ay mahalaga para sa industriya ng bakal ng bansa. Pero dahil papalapit na ang mga labanan, itinigil ang operasyon ng minahan noong Enero ngayong taon. Gaya ng nakikita mo, ito ay isang matinding dagok sa ekonomiya ng digmaan ng Ukranya. Ngayon, ang timing ng pagsalakay ng Russia ay hindi nagkataon lang. Inutusan ni Putin na paigtingin ang mga pag-atake eksaktong bago ang summit kay Trump na itinakda noong Agosto labinlima sa Alaska. Malinaw ang layunin. Gusto niyang lumikha ng mga pangyayari sa aktwal na lugar para palakasin ang kanyang posisyon sa negosasyon. Tulad ng inamin mismo ni Zelensky, gusto ng Russia na makuha ang atensyon ng media at magpakita ng lakas bago ang pagpupulong. Ito ang malupit na realidad ng makabagong digmaan. Ang mga baryo ay nasasakop hindi lang dahil sa kanilang halagang militar at estratehiko, kundi para rin mapahanga ang mga manunood na libo-libong kilometro ang layo. Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay na hindi sinasabi ng mga balita. Noong ikadalawamput dalawa ng Hulyo, dalawang libo at dalawamput lima nilusob ng mga puwersang Ruso ang mga linya ng Ukranya at pumasok sa hangganan ng Pokrovsk mula sa direksyon ng Svirop. Sa pagtatapos ng Hulyo at simula ng Agosto, lalong tumindi ang opensiba. Nasakop ng mga Ruso ang Proris at Serhivka at umabot sila sa labing-anim na kilometro mula sa Pokrovsk. Ngunit sa pagitan ng Agosto walo at labing isa nagsimula ang tunay na panganib nang sumiklab ang malaking paglusob ng mga Ruso sa hilaga ng Pokrovsk.
Nasakop ng mga puwersang Ruso ang Novokatsk, Tolstoy, Rasin, Suketsk at Fedorivka. Sa pagitan ng ikalabing isa at ikalabindalawa ng Agosto, biglang bumilis ng husto ang pagputok ng labanan. Ang mga grupong Ruso ng sabotahe at paniniktik ay nakapasok ng hanggang labinlima hanggang labimpitong kilometro sa loob ng mga linya ng Ukranya. Nasakop nila ang hindi bababa sa siyam na mga pamayanan at tinutukan ang mahalagang T limang daan at labinlima. Inilarawan ang sitwasyon bilang magulo. Para makamit ito, hindi gumamit ang Rusya ng klasikong opensiba na may tangke. Sa halip, ginamit nila ang tinawag ni komandante ng Ukranya na si Syrskyi na ganap na paglusot. Maliliit na grupo ng sundalo ang naghahanap ng butas sa mahinang depensa ng linya ng Ukranya. Iniiwasan ng mga grupong ito ang direktang labanan. Palihim silang pumapasok ng malalim, nagtatayo ng mga base sa mga basement at gubat, at naghihintay ng mga karagdagang tropa. Nagkaroon ng kaguluhan kaya umatras ang unit ng Ukranya upang makaiwas sa pagkukulong. May mahalagang detalye rito. Naging posible ito dahil sa bagong estratehiya ng mga Ruso gamit ang mga drone. Una, inatake nila ang mga drone team ng Ukranya gamit ang first-person view at reconnaissance drones. Pagkatapos, inatake nila ang mga truck ng supply sa mga kalsadang papunta sa harap ng labanan. Sa buong operasyon na ito, ang kalangitan sa ibabaw ng Pokrovsk ay puno ng mga drone mula sa magkabilang panig. Noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima, umatake ang Rusya gamit ang anim na libo at dalawang daang kamikaze drone. Gumamit ang Ukranya ng espesyal na drone na konektado sa fiber optic na kable at hindi kayang istorbuhin ng mga Ruso. Epektibong nakagawa sila ng aerial interdiction sa larangan ng labanan gamit ang mga murang drone. Inihiwalay nila ang mga posisyon sa frontline ng Ukranya. Mabilis ang naging tugon. Noong ikalabindalawa ng Agosto, nagpadala ang Ukranya ng kanilang mga elite na unit, ang bagong tatag na unang Azov Corps ng National Guard at ang kilalang siyamnapu't tatlong Armed Mechanized Brigade Kholodny Yar. Ipinakita ng pagpapadala ng elite tropa ang kaseryosohan ng sitwasyon. At ang kontra-opensiba ng Ukraine ay gumamit ng isang medyo simpleng estratehiya na may dalawang hakbang na tinatawag na hanapin at atakihin. Sa unang hakbang, ang mga unit ng reconnaissance gamit ang mga drone sa himpapawid at lupa ay hinahanap ang mga grupong Ruso na nakapasok at nagtatago sa mga gusali, gubat at bangin. Sa ikalawang hakbang, isinasagawa ang atake.
Kapag natukoy, pinapaputukan sila ng magkakasabay na atake mula sa artilyeriya, drone at mga grupong sumasalakay ng infantry. Sa pagitan ng ikaapat at ikalabing-anim ng Agosto, nagtagumpay ang operasyong Ukranyano na linisin at bawiin. Muling sakupin ang Ruski Rubizhne, Novovodyane, Petrovka, Veseli at Zoloti Kolodiaz. Lubhang napinsala ang mga Ruso sa naging resulta. Sa muling pagsakop, naputol ng mga Ukranyano ang pinakaabanteng grupong Ruso mula sa kanilang supply at dagdag puwersa. At doon na nga nangyari. Noong ikalabinlimang ng Agosto, idineklara ng ikapitong Air Assault Corps na malinis na ang Pokrovsk mula sa mga sumalakay na Ruso. Ipinakita ng operasyon ang isang mahalagang bagay, kayang mabilis mag-adapt ng Ukraine sa mga bagong banta. Nang baguhin ng mga Ruso ang kanilang taktika sa pamamagitan ng paglusot, agad namang nakabuo ng sagot ang mga Ukrainyano sa loob lamang ng ilang araw. Sabi ng Estado Mayor ng Ukraine, malaki ang pagkalugi ng mga Ruso mula Agosto apat hanggang labing-anim. Tinatayang may siyam na raan at sampu ang namatay. Tatlong daan at tatlumput lima ang nasugatan at tatlumput pito ang naging bihag na may kabuang isang libo, dalawang daan at walumput dalawang na mga kaswalti. Kabilang sa mga nawalang kagamitan ay walong tangke, anim na armored vehicles, labing walong piraso ng artileriya, isang daan at tatlong sasakyan at siyam na put isang drones. Pero heto na, dito talaga nagiging interesante ang kwento. Ang pinakarevolusyonaryong aspeto ay ang kumpirmadong paggamit ng mga hindi pinapalipad na sasakyang panlupa na armado ng ikasyamnaput tatlong mekanisadong brigada habang nililinis ang Ruski at Vesele. Isa ito sa mga unang dokumentadong paggamit ng mga armadong robot sa isang operasyon ng pagsalakay. Kabilang sa mga sistemang ginamit ay ang L I U T na armado ng pito punto anim na dalawa millimeter P K T na makinang baril at ang T E I M I T, isang modular na plataporma na may mga lagitikan na may kapasidad na tatlong daang kilo na maaaring lagyan ng mabibigat na makinang baril o granada launcher. Ipinakita sa mga video ng operasyon ang mga robot na gumugulong sa mga kalsada at pumapasok sa mga bakuran ng mga bahay. Pinaputukan nila ang mga posisyon ng mga Ruso para mapanatiling nakatago ang mga kalaban habang sumusulong ang mga sundalong Ukranyano. Hindi lang ito isang taktikal na inobasyon, ito rin ay isang estratehikong pangangailangan. Simple lang ang problema. Wala sapat na sundalo ang Ukranya para ipagtanggol ang lahat ng posisyon. Samantala, sinamantala ito ng Rusya sa pagpapadala ng maraming maliit na grupo ng infantry.
Sa huli, mas marami talaga silang tao na magagamit. Ang tugon ng Ukranya ay tumaya sa teknolohiya. Pinag-uusapan natin ang mga armadong robot na kayang gampanan ang tungkulin ng sundalo nang hindi nalalagay sa panganib ang buhay ng tao. Karera ito ng dami ng Ruso laban sa teknolohiya ng Ukranyano. Ngayon, kapag tiningnan mo ang buong konteksto, doon mo maiintindihan kung bakit mas kahanga-hanga pa ang tagumpay na ito kaysa sa ipinakita ng mga balita. Sa pagitan ng walo at labindalawa ng Agosto, nagawa ng Rusya ang pinakamalalim nilang paglusot sa loob ng mga buwan. Umabot sila ng hanggang labing pitong kilometro. Isa itong napakadelikadong sitwasyon. Sa ganitong konteksto, isinagawa ng Ukranya ang isang huwarang kontra-opensiba. Nilinis nila ang mga baryo mula sa mga sumalakay na Ruso. Tinapos nila ang lahat ng unit na nakapasok sa lungsod. Sa loob ng labindalawang araw, inayos nila ang puwersa, dinala ang pinakamahusay na unit at nagsagawa ng operasyon na hindi lang huminto sa pagsulong ng mga Ruso, kundi pinabaligtad pa ito. Ipinapakita ng labang ito ang isang kamangha-manghang katotohanan tungkol sa kung paano nagbago ang digmaan sa ikadalawamput isang siglo. Hindi ito napagpasyahan ng mga tangke na sabay-sabay na sumusulong, kundi ng maliliit na grupo na palihim na pumapasok. Dahil sa libu-libong drone na lumilipad at umaatake, mga robot sa lupa na nagpapaputok kasama ng mga sundalong tao. At tuloy-tuloy na pag-aangkop sa teknolohiya. Ang Pokrovsk ay napalaya mula sa mga sumalakay na Ruso at ang operasyon ay naging modelo kung paano labanan ang mga makabagong taktika ng panlilinlang. Ipinapakita sa atin ng kwentong ito na sa makabagong digmaan, ang kakayahang mabilis na mag-adapt at ang inobasyon sa teknolohiya ay maaaring kasing halaga ng lakas ng puwersa. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon mo. Ano ang pinaka naka-impresa sa iyo sa kwentong ito? Ang mga armadong robot na unang sumabak sa labanan, o kaya matuklasan na ang headline ng tagumpay ay maaaring magtago ng mas komplikadong realidad? Ilagay sa mga komento. Kung nagustuhan mong tuklasin ang katotohanan sa likod ng mga headline, mag-subscribe ka sa channel at ibahagi ang video na ito. Ganito mas maraming tao ang makakaunawa kung ano talaga ang nangyayari. Salamat sa panunood at hanggang sa susunod na video.